Palabas na sana tayo, kaso lang nakita ko na sobrang dumi si Mia. Ayan. Kaya wawashingan ko muna saglit bago tayo lumabas. Ayan o, ang dumi mga kanoypi. Hindi ako satisfied na ganyan na lalabas si Mia. Grabe. Pati dito sa ano, sa sidecar, ang dumi. Ayan. What's up mga kanoypi? Good morning sa inyong lahat. Nagbabalik si Kanoypi for another video. Palabas na sana tayo, kaso lang nakita ko na sobrang dumi si Mia. Ayan. Kaya wawashingan ko muna saglit bago tayo lumabas. Ayan o, ang dumi mga kanoypi. Hindi ako satisfied na ganyan na lalabas si Mia. Grabe. Pati dito sa ano, sa sidecar, ang dumi. Ayan. So, ang pangit tignan mga kanoypi na ganyan lalabas si Mia. Wawashingan ko muna saglit. Bali, nakaprepare na sana tayo lalabas, kaso ganyan nga yung nakita ko. Kaya washing muna tayo saglit mga kanoypi. Saglit lang naman yan. Dito lang sa baba. Matanggal lang yung mga putik niyan. Alright. Update ko kayo mamaya mga kanoypi pag tapos na tayong nagwashing. Ayan mga kanoypi, tapos na akong nagwashing kay Mia. Bali, presentable na naman siya sa ano, sa mga pasaheros ko na isasakay ngayong araw ng Biyernes. Ayan mga kanoypi, malinis na malinis na naman. Ayan oh. Ayos na. Wala nang bakas ng tubig dahil nasabunan ko naman na mga kanoypi. Ayan. Malinis na mga kanoypi. So, pwede na akong lumabas. Right. Tara na mga kanoypi, labas na tayo. Ayan, nandito tayo ngayon sa A G L mga kanoypi. Ang daming tricycle. Lima pa mga kanoypi yung ano, susundan. Labas na lang tayo para makakuha ng pambuena mano natin. Antay.
Eastern. Eastern tiya munisipyo.
Ay, nagatatakot yan, tay. Ayan. Ang daming tao dyan, ah. Ayuda daw ng farmers. Sana all may ayuda. <laughs> Bale, kumita naman tayo sa buena mano nating pasahero mga kanoypi ng thirty pesos. Alright. Bili tayo ng sampagita. Ayos na electric fan mo ah. Nakatutok. Ayan mga kanoypi, nakabili na tayo ng ano, sampagita. May pabango na naman si Mia. At pampaswerte natin yan. Ayan mga kanoypi, sunduin natin sa Auntie A B.
Nay, sundo ko, Nay.
Umalis, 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 umalis ka. Jay, umalis ka.
Dama.
Ay, madamdama.
Okay.
Okay.
Okay lang, Nay. Maya na lang po.
O, sige. Oh, good morning, anak. Wow.
Ay, ay. Biyernes manan.
Yan, miss pa na rin. Okay. Thank you, anak.
Sige, ante.
Maganda mama.
Ayan mga kanoypi, natid na natin sa Auntie A B.
Saan?
Sa Kamantilas.
Tara. Kamantilis. Thank you. Ayan mga kanoypi, nakapaghatid tayo dito sa Kamantilis. Kumita naman tayo ng one hundred pesos mga kanoypi. So ayos na yun. Ayan, bumili tayo ng ano mga kanoypi, gamot. May isang manok ako doon na ano, na mahina. Siguro sa panahon mga kanoypi, may sipon siguro yon. Kaya bumili ako ng gamot. Ayan mga kanoypi, uwi na tayo. Almusal muna ako. Ayan, bumili na ako ng pananghalian naming ulam. Pagkain ng manok. Isang maliliit. Uwi muna tayo dahil nagugutom na ako. Ayan mga kanoypi, may dalawang tray tayo dito. Medium saka large size na itlog. Deliver natin yan kay Auntie Marites Sandes. Ayan. Order kami. Ate. Boss. Iwan ko na lang. Order ni Mama.
Ayan mga kanoypi, naibaba na natin yung pasahero natin. Try natin pumila dyan sa paradahan. Thank you. So ayan mga kanoypi, kumita na naman tayo ng fifty pesos. Galing paradahan.
No, ay, papantamanggan di P N B. Dati ka pala.
Una.
Dati taksangwana. So, nagrigat ko pumanaw di dapat. Hmm. Kumakain na nga.
Nakasarante. Magmag na kaya upan. Magmag na.
Ingat ka ba, no?
Ano sa pa security.
Da, da, na yung nakaigid.
Ano ano nga akong balay. Ilagay na siya. Ay, ano ko dito dito sa kwarto.
Putod mo di plastic na nante.
Nabuta. Ano ba?
Ayan mga kanoypi. Natid na natin sa T V dyan. Binigyan tayo ng three hundred pesos. Sinervisan natin na pumunta ng bayan mga kanoypi. Alright. Thank you. Ayan mga kanoypi, kumita pa tayo ng forty pesos. Hindi, may sub-eight man eh.
Inalog mga tudo nga tudo niya.
Wayne. Diretso garahin.
Inalog. Tudo nga tudo.
Ay, diretso garahin. O, sige garod.
Ayan mga kanoypi. Natid na natin si ante. Binigyan naman tayo ng sixty pesos. Okay na, garahe na tayo mga kanoypi. Ang tagal kong nakapagkarga doon sa paradahan. Ayan mga kanoypi, nandito na tayo sa garahe ni Mia. Grabe, lumakas yung ulan. Wala pa naman akong payong. Ayan, bumili ako ng tinapay, tapos karne ng manok at papaya. Bale, magtitinula daw si Missus ngayon para may maulam din si Bibi Maika mga kanoypi. So siguro tatakbo na lang ako pauwi sa bahay. Wala naman kasi akong payong mga kanoypi. Kalimutan kong dalhin yung payong ni Missus Hindi ko naman alam na uulan ngayon hapon. Hindi tayo nabasa sa pamamasada. Mababasa tayo ng ulan pauwi sa bahay. <laughs> Grabe oh, lakas na. Buti na lang pati dito sa likod ni Mia, uh, may trapal na ako mga kanoypi. Ayan, safety safety na ako dito na namamasada. Ayan mga kanoypi. So update ko na lang kayo pag nandun na tayo sa bahay na. Ayan mga kanoypi, tumakbo na ako. Na kahit malakas yung ulan, nandito na ako sa bahay. Nandito sa Bibi Maika oh. Hello Bibi! Hi mo sila, hi! Hi! May tinapay daw na siya, oh, ano? Wow! Hi mo si Kanoypi, hi! Nak! Maika! Hi! Andun na kay Mama! So, thank you so much na naman mga kanoypi sa panonood ng aking vlog na naman ngayong araw na to, araw ng Biyernes. Salamat at kahit papaano may kinita na naman tayo sa pasada. Kahit hindi malaki, basta nakabili ako ng ulam namin. Okay na yun mga kanoypi. Salamat sa suporta at sa panonood nyo. At sa no skip ads sa ginagawa nyo, maraming maraming salamat mga kanoypi. Kita-kita na naman tayo bukas sa panibagong vlog. Stay safe lagi. I love you all and peace out.